Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng uh, Martes at ang uh, tamang petsa natin ay uh, July sixteen, twenty twenty-four. Sa ngalan ng buong pwersa ng radyo natin nationwide, kasama niyo po Cheska San Diego Bobadilla.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
A seventeen-year-old na para-athlete at uh, mula sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija, aba, tatlong beses nakasikot ng ginto para sa Games ng uh, Palarong Pambansa twenty twenty-four. Sa good news na yan mula one oh five point three, Radyo Natin Guimba, kasama natin si Armi Carranza. Army.
Yes, good morning, Miz Cheska, at sa lahat ng ating uh, listeners nationwide. Tatlong gold medals ang nasungkit ng seventeen-year-old multisport para-athlete o amputee above the knee na si John Zedrick Sario mula sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija sa nagaganap na Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Cebu City Sports Complex. Si Zedrick ay mag-aaral sa Muñoz National Main Junior High School at nagkamit ng uh, gold medals sa shot put, long jump at high jump athletics events. Tatlo po yan sa limang gold medals na nakamit ng Central Luzon Patriots para sa Para, Para Games as of July fifteen. Ito ang ikalawang pagkakataon na napabilang sa palaro si Zedrick. Sa kanyang unang pagsali, nagkamit din ito ng isang gold medal sa kanyang larong shot put. Sa isang panayam, sinabi nito na pangarap niyang makarating sa ibang bansa at maging kinatawan ng Pilipinas sa mga Paralympics. Nais din niyang ipakita na ang uh, mga katulad niyang may disability ay kaya din makipaglaban sa mga kompetisyon at palaro. Ang binti ni Zedrick ay naputol sa isang aksidente noong siya ay walong taong gulang pa lamang. Samantala, Miss Cheska, hindi rin nagpahuli ang mga kapwa Novo Ecijano nito na si Randy Rosete Junior ng Rizal Central School na nagtamo ng dalawang medalya sa Intellectual Disability Youth Category for Boys naman. Isang gold sa four hundred meter run at silver naman sa two hundred meter dash athletics event. Habang si Catherine Obias ng Gawad Kalinga Elementary School ay may dalawang medalya din sa Orthopedically Handicapped or Amputee Girls category, isang gold sa fifty meter breaststroke at silver din sa fifty meter freestyle swimming event.
Sa kabuuan, pito sa labindalawang medalyang nakamit ng uh, Region three sa kasalukuyan sa Palarong Pambansa Para Games ang nasungkit ng Nueva Ecija. Habang tatlo ang uh, nakamit ng Olongapo City at dalawa naman sa Zambales. At yan, Miss Cheska, ang nakaka-proud na balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba D W T C one oh five point three F M. Kasama ninyo sa pagbabalita at pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Nakaka-proud naman talaga at maraming salamat at congratulations doon sa ating atleta ha. Napakahusay at uh, talagang inspirasyon sa marami. Kita ninyo ha, uh, tayo nga, nasabi nga kumpleto, di ba? Kumpleto yung ating uh, mga bahagi ng katawan, uh, pero minsan tinatamad tayo, di ba? Gumawa ng ibang mga bagay, yun, di ba? Nakakagawa pa ng uh, mga bagay na extraordinary.
Nationwide. Radyo Natin.